Ayan, hello po! Good morning mga boss, madam. Ayan, ayan mga boss, madam. Ayan, meron lang po akong may nagtanong lang sa akin mga boss, madam, kung paano ko daw makikita yung aking alagang sisiw kung ito ba ay lalaki o babae. Ayan mga boss, madam. Alam niyo mo mga boss, madam, sa sobrang tagal ko na rin nag-aalaga ng mga manok. Ayan, ako po talaga, iniintay ko po talaga kung paglaki nila. Ayan, saka ko po sila tinitingnan kung sila po ba talaga ay lalaki o babae. Kasi mga boss, madam, minsan sa sisiw pa lang, ayan, hindi mo po talaga sigurado kung sila po talaga ay babae. Kasi minsan sila po ay pare-parehas. Kahit po may katulad nito, ayan, meron silang palong. Ito, may palong to. Para siyang lalaki talaga. Ito, lalaki. Kasi mostly sa ganito namin na ano, alaga, itong Amazing Gray. Minsan po kasi itong Amazing Gray na, minsan po talaga babae kahit meron siyang parang palong sa taas. Ayan. Ayan, tingnan. Ito, lalaki talaga to kasi yung kanyang sa likod, ayan, meron siyang parang brown brown sa likod kasi lalaki po talaga siya. Ayan. Ayan. At sabi nila dito naman daw sa pakpak, ayan yung ganyang pakpak. Kikita mo daw dito kung lalaki daw ba ang ating mga alagang sisiw. Ayan. Di ba? Ayan. Pero syempre, ang tips ko lang mga boss madam, para sigurado talaga kayo na lalaki at babae ang inyong alaga. Ayan. Syempre, hintayin nyo pong lumaki para talagang sigurado kayo na makita nyo talagang lalaki nga ba o babae yung inyong alaga. Ayan mga boss madam, tingnan mo itong aking alaga. Oh. Yan, lalaki yan. Oh. Amazing Gray na lalaki. May palong. Yan. At syempre yung kanya. Ayun. At ayan mga boss madam, ito parang babae talaga siya. Ayan. Malaki na kasi, kita na kasi. Kasi, tsaka tingnan mo naman yung kanyang pakpak. Ayan, babae ito. Diba? Ayan. Wala siyang palong, kaya talagang babae. Minsan kasi kahit walang palong, lumalabas talaga yung sa sisiw pag medyo malaki-laki na, nagkakaroon sila ng palong. Kaya akala mo babae sila, minsan po talaga lalaki talaga ang magiging kalabasan nila pag lumaki na. Kaya nga po, ayan, syempre, kailangan natin siguraduhin para malaman yung kanilang gender. Huwag po kayo magmamadali. Ayan, malalaman at malalaman din yun yan pag medyo umabot na sila ng mga 3 weeks, ayan, mapapansin nyo na po talaga kung alin po talaga yung lalaki at babae. O 1 week, ayan, mga boss, madam. Kasi yun nga, sabi nila, pag hinawakan mo daw ganito at sumipa, o katulad nito, hindi siya sumipa, o ibig sabihin, babae nga talaga, hindi ba? Ayan, mga boss, madam. Kaya syempre, tinesting ko lang kasi nga, marami kasi nagsasabi nun. Marami rin sa akin nagtatanong. Kaya, ayan, talagang binidyo ko para nga malaman ko nga ba talaga kung totoo nga talaga. Ayan, mga boss, madam, maraming maraming salamat. Ayan. At syempre, ang maipapayo ko lang, ayan, antayin nyo pong lumaki yung inyong mga alaga para po sigurado kayo na sila po ay lalaki nga ba o babae. Ayan. Maraming salamat, mga boss, madam, ang inyong leader breeder. Ayan, Mercy Bolaños.